Kamusta po kayong lahat? Maraming salamat sa inyong pagdalo sa ating panalangin ngayong gabi. Ang ating panalangin ngayong gabi ay para kay San Francisco ng Assisi, na kilala sa kanyang pag-ibig sa kalikasan, kababaang loob at kapayapaan. Tayo'y magkaisa sa pagdarasal at hingin ang patnubay ng Diyos upang tayo ay maging katulad ni San Francisco sa pagmamahal sa lahat ng nilalang at pamumuhay na may kabanalan. O mahal na San Francisco ng Assisi, sa inyong halimbawa ng kababaang loob at pag-ibig sa lahat ng nilalang, kami po ay lumalapit sa inyo ng may pusong puno na may pasasalamat at pag-asa. Salamat po sa lahat ng biyayang inyong ipinagkaloob sa amin. Sa gabing ito, kami po ay humihingi ng inyong gabay upang maging instrumento ng kapayapaan at pagmamahal sa aming paligid. San Francisco, sa bawat hamon at pagsubok na aming hinaharap, kami po ay nag-aalay ng aming mga takot at pangamba sa inyong mga kamay. Nawa'y bigyan ninyo kami ng kalakasan at tapang upang harapin ang bawat pagsubok na darating. Tulungan ninyo po kaming maging matatag at positibo sa bawat hakbang na aming gagawin tulad ng inyong ginawa noong kayo ay naglingkod sa mga mahihirap at may sakit. Sa aming mga pamilya, San Francisco, humihiling kami ng inyong patnubay. Nawa'y ang bawat isa sa amin ay magkaroon ng malasakit at pag-unawa sa bawat miyembro ng pamilya. Bigyan ninyo po kami ng pag-ibig at pagkakaisa upang mas maging matatag kami sa pagharap sa mga pagsubok. Tulungan ninyo po kaming isabuhay ang inyong aral ng pagmamahal sa kapwa at pagrespeto sa lahat ng nilalang. Sa aming mga kaibigan at komunidad, ipinapanalangin namin ang kanilang kalakasan at kaginhawahan. Nawa'y maging instrumento kami ng inyong pag-ibig at suporta sa mga oras ng kanilang pangangailangan. Gabayan ninyo po kami upang maging inspirasyon at lakas ng loob sa aming kapwa, katulad ng inyong halimbawa sa pagiging mapagkumbaba at tapat na lingkod ng Diyos. Sa aming mga trabaho at gawain, San Francisco, salamat po sa lahat ng oportunidad at hamon na inyong ibinigay sa amin. Nawa'y sa bawat gabi, makatulog kami ng mahimbing at magising ng may bagong sigla at lakas ng loob upang magpatuloy sa aming mga tungkulin. Tulungan ninyo po kaming maging masinop at mapagkumbaba sa aming mga gawain at maglingkod ng buong puso tulad ng inyong ginawa.
Sa aming mga pangarap at adhikain, patnubayan ninyo po kami, San Francisco. Naway matutunan naming magpatuloy sa aming mga pangarap sa kabila ng mga pagsubok. Bigyan ninyo po kami ng kaliwanagan at lakas upang mahanap ang tamang landas na ayon sa inyong kalooban. Tulungan ninyo po kaming magtiwala sa plano ng Diyos para sa amin at maging mapagpasalamat sa bawat biyayang natatanggap. O San Francisco, sa bawat gabing dumarating, kami po ay patuloy na humihingi ng inyong gabay at proteksyon. Naway, ang inyong pagmamahal at biyaya ang magbigay sa amin ng kalakasan sa aming mga kaluluwa. Sa inyong mga kamay, kami po ay nagtitiwala at nagpapasalamat. Maraming salamat po, San Francisco ng Assisi, sa inyong walang hanggang pagmamahal at awa. Naway patuloy kaming maglingkod at magpasalamat sa inyo sa bawat araw ng aming buhay. Amen. Maraming salamat po sa inyong pakikibahagi sa ating panalangin kay San Francisco ng Assisi. Naway patuloy tayong gabayan at patnubayan ng Diyos sa bawat araw at gabi na dumarating. Huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, at mag-share ng video na ito upang mas marami pa ang makasama natin sa ating mga panalangin. Bisitahin din ang aming iba pang mga video para sa higit pang mga makabuluhan at inspirasyonal na nilalaman. Salamat po at pagpalain tayong lahat ng Diyos.